Good morning mga ka-friend. Uh, andito na naman po ako, magbablog. Please subscribe my channel po. Salamat ng marami. God bless you. Ah, ito yung mga anak ko. <laughs> Eh, ng mga maliit pa yan. Ayan. Ang gala niya. Ayan. Mga malaki na. Tumayo na yung isa. Vlog ko lang po yung, yung lupang kinalakhan ko sa lugar namin sa Ternate, Cavite. Ang lupang yon, nakatira, tumira kami doon mga nineteen eighty-two. Ngayon ay tumataginting na thirty-eight years na kaming naninirahan doon, yung mga magulang ko at mga kapatid. Ako kasi dito talaga ako nakatira ngayon sa Pasig. So bali po, ang purpose ko nito ng pagbablog ko dun sa lupa na yon, ah, para lang po may record kaming magkakapatid. Dahil itong lupang ito, sa awa ng Diyos at sa awa ng mga may-ari, private property po ito. So, dumating ako sa lupa na yun ay, ang edad ko ay ten years old, nineteen eighty-two. Kung mag-compute na kayo ng edad ko, di siyempre. <laughs> Plus, thirty-eight years. Oh, ilang taon na? Hulang-hula nyo na ang aking edad. Thank you, Lord, that I'm forty-eight years old. Kung simulat sapul po talaga, yung mama ko po talaga ang nagpupursige na magkaroon kami ng lupa yung mama ko sa, sa hindi inaasahang pangyayari. Ang mama ko po, nawala siya noong April thirteen, two thousand twenty. Nung time na yon, buhay pa ang mama ko. Kinausap na ang mama ko na ibenta nga sa kanila na lang yung lupa. Uh, may halagang, pre, pre, may presyo silang napagkasunduan, subalit dahil verbal lang naging usapan, walang, hindi nasunod yon. So, ang nangyari ngayon, bali ano, so ang nangyari, hindi nasunod yung presyo na yon. Pero pasalamat na lang din kami kahit papano na bigyan kami ng pagkakataon na maging amin yung lupa. Uh, kami pong magkakapatid ay labing isa. Ang akin pong mga, ang papa ko po, andun pa po, nakatira po doon. Yun ang mama ko ang wala na. So kami pong magkakapatid ay labing isa, dalawa, kasi yun po ang madalas kausap po ng Yung pong nagbenta na si Sir Ogie Pilinya. So bali po, sa thirty-eight years po naming nakatira doon, nabigyan po kami ng nabigyan po ng pagkakataon na magkaroon po ng matatawag na sariling lupa namin doon. So yung hang isa akong kapatid na pangalawa, kasi siya po yung madalas nakausap nung nagbenta po ng lupa, siya po ay si Erlinda Mahilum Mudansa. Siya po yung pangalawa na ate ko. Ngayon, uh, sa kanya po nakapangalan ang five hundred square meters na ibinenta sa amin na magkakapatid. So yung five hundred square meters, mag, uh, maghati-hatian po naming labing isa. Pero hindi naman po equal yung hati dahil may kanya-kanya naman po kaming sukat na gusto, yung kaya lang ng budget. Now po, uh, yung sa panganay kong ate na si Rosalinda Mahilum Simanero, siya po ay mayroong sukat na sixty-five square meters. Then yung akin pong ate na pangalawa, siya po ang siya po yung nakapangalan doon sa kontrata, Erlinda Mahilum Mudansa. Then yung siya po ay may sukat, yung at yung ate Erlinda ko po may sukat po siyang one hundred square meters. Then yung aking kapatid na pangatlo, si Ate Hilda Mahilum Cordisar, siya po ay may sukat na thirty-five square meters. Then yung pang-apat po, yung ate ko sa taga La Union, siya po ay may, si Ate Criselda Mahilum Abuan, siya po ay may sukat na fifty square meters. Then ako po, yung panlima, uh, na may sukat po ako na thirty square meters. Then yung pang sumunod po sa akin, ang pang-anim, si Daniel de la Vida Mahilum Junior Uh, mayroon po siyang sukat na forty square meters. Then yung pam, pampito, Joby de la Vida Mahilum, nakatira po siya ngayon sa Bacoor. Bali po, siya ay may sukat din na thirty square meters. Sumunod po sa pangwalo, uh, pampito, siyempre pangwalo. Siya po ay si Arman de la Vida Mahilum. Siya po ay may sukat na fifty square meters. Kung pangsyam, si Imelda Mahilum Hinong, siya po ay may sukat na thirty square meters. Then yung Pang-sampu, si Rolly de la Vida Mahilum, siya po ay may sukat na forty square meters. Then yung aming bunso, Frederick, po ay may sukat na thirty square meters. So, yan po. At mabuti pa rin naman po ang puso ng nagbenta sa amin dahil uh, binigay po sa amin ng ang per one square meter ay one thousand. So, kung five hundred square meters, that is five hundred thousand pesos. Ngayon, uh, bago po matapos yung November, dapat makahulog kami ng twenty percent sa unang paunang bayad or down payment na matatawag na twenty percent, that is one hundred thousand pesos. Then yung remaining balance na four hundred thousand pesos, yan po ay babayaran namin sa loob ng four years po. So, yun po, monthly kami magbabayad doon. Yun po, ang monthly namin doon ay nagkakahalaga ng eight thousand plus. Hindi ko lang po mawari yung total, uh, basta eight thousand three hundred thirty-seven po ba yun? Basta ganun po. Yun po yung babayaran namin magkakapatid. So, ang lupa na yan po, ginagawan ko lang po ng record. Namin, ginagawan ko lang po ng record. Para po may maya, mayroon sa Facebook ko, mayroon ako sa YouTube. Record po namin magkakapatid. Kasi hindi naman po habang buhay. Dahil yung lote na yan ay nakapangalan lang sa ate ko. So, may mga supporting docs lang kami. Then, yun po, magkakaroon kami ng, kaya binablog ko para po for the records po in the future. Dahil hindi naman po habang buhay, kami pong magkakapatid ay andito sa mundong ito. Huwag naman. <laughs> Mahaba-haba pa yung buhay na tatahakin namin. Siyempre, darating yung mga panahon na mga anak-anak na lang namin ang matira. Apo. So, kailangan po, may record po kaming ganito. At tinanong ko naman po iba kong mga kapatid kung okay lang ba na i-vlog ko. Okay naman po sa kanila. In the future, reference lang po namin to. Dahil alam ko ang YouTube po ay pang forever at ang dami nang natulungan na nagmo-monetize na sila. Dahil sa akin po katuwaan lang, pero mas maganda kung darating yung panahon na alam nyo na. <laughs> <laughs> May mga video lang akong ipapakita yung sukat, tsaka yung mga bahay ng mga kapatid ko doon. Naawa ako sa kalagayan ng mga bahay nila. Kaso lang, hmm, sa ngayon, walang-wala pa rin. Parehong mga pampagawa ng bahay. <laughs> Kasi pam-, pambayad mo na ng lupa ang kailangan uh, mabayaran. Kasi mahirap po ang may utang. Kailangan magbayad. Kailangan hindi po masira sa pagbabayad. Yan. Kaya kailangan tayong magkakapatid ay makabayad on time. Yeah. Mga follow-up video po ako na nakuha doon nung nandun ako sa Cavite ng uh, October seven.
Ito nga ako tuktok.
Mga kaibigan, mga ka-friend,
May ano ta, may mga buhon.
Oh, hanggang sa five hundred yan.
yan, andito ako sa
Ay, sayang yung labong, oh. Bakit pinutol, oh?
dito sa Sitio Olong sa Panguno, Ternate, Cavite. Yan. Eh, gusto ko lang i-vlog tong ano namin, yung binintang lupa sa amin
Hindi siya atsarang, atsara na, ano yan? Papaya? Nilala, pakuluan dalawang beses, tapos, gas nga lang sa gas.
para mayroon kaming record.
Pag pinakulo,
Yan.
Sobrang lambutin.
Yan ang ate ko.
hugasan, lam, kano yung lamasin mo, pa, tapos hugasan ulit, tapos pakuluan.
Ayan. Si Erlinda Mahilum Legaspi. Ay, Legaspi talaga.
Tapos, timplahan mo na siya, may suka, may toyo, may matamis, eh, may asukal, paminta.
<laughs> Erlinda Mahilum Mudansa pala. <laughs> Bakit Legaspi? Mudansa yan, hindi Legaspi. Ako yung Legaspi.
Yun lang. Tapos pag naluto, sarap na sarap na.
Ngayon, sa kanya nakapangalan yung
Eh, nawala yung tagaluto kong taga, yung Ilocana.
Eh di sana na, nag-text ka nung kay Nene.
uh, naka,
Ginawan kita, nilagay ko sa rep.
Ako nagluto, buti nakuha ko yung luto niya.
nakapangalan sa kanya ang loteng ito.
Mahal nga lang, isang, May mga labok. Isang daan, isang kilo, isang kilo doon.
Uh, may, ito, may sukat na five hundred square meters.
Mahal-mahal ang labong.
Ito po, kaming magkakapatid. Yan ah. Yan. Yan, mag-ati-hati kami sa five hundred square meters.
Diyan tindahan, wala tao.
Yan. Yan.
Ito kayo na ito.
So, yan po ang mga tahanan ng aking mga kapatid. Yan.
Bunga pa lang.
Yan, meron ng poso. Yan. Mama ko ang nagpagawa niyan ng alaala ng mama namin. Yan. Diyan kami kumukuha ng tubig. Yan.
Hindi naman nila. Ilan mo na kapit. Hindi marami yun.
Ang dami mong Wilkins ha.
Puro organic.
May tanim ng gulay.
Kinakain naman ng daga to.
<laughs>
Ha?
Nagtanim ako. Eh, man nakasabit ako doon.
Yan.
Madali. Madali lang man mabuhay na na. Ilan ko na kapitbahay. Madali lang yan.
Hindi, kasi ang daga daw sa kanila, nangangain yan, baka may sakit.
Nagtanim ako sa lupa.
Ha? Ang daga, kinakain daw.
Sana po, ah, itong mga bahay na ito, darating yung panahon ay gaganda din at maging maayos na.
Ano na ba yun? Tani na tuloy na yung kalsada. Dalawang gate na rin sa amin. Oy,
Damihan mo na.
At, oo.
pero kung ito naayos yung bahay, nag, parang pare-pareho, tinan mo, ang ganda na, parang row house ang labas.
Ipapa, di may tanim na yun. Sabagay, madaling mabuhay naman yan. Laki-laki na ng space namin.
Ga- kasi pangit pa siya tingnan kasi
Andun na sa Hindi.
Ayan. Dito kami nag-iigib.
ganun-ganun pa ang bahay.
Kanya-kanya na. Hala na. Eh, ayaw magpadaan ng katabi namin.
Hmm. Na nag-ilis na sila.
Nagsara na ng gate. Ang ginawa, nagsara na rin kami.
Maligo ka pa.
Kasi nga, di ba natapos sa COVID?
Hindi, hindi na ako maligo. Yan.
Eh, ako.
Wish ko ng mga bahay na ito ay maging maayos darating ng panahon. Sa probinsya, oh. Yan, dami nilang tanim ng mga gulay-gulay. Alugbate. Yan, kadyos. Yan. Talbos ng kamote. Yan, may kamote. Yun, may okra. Okra, yan. Luyot. Yan. Tapos papaya. Yan. Yan. May tindahan yung ate ko.
Siya pala yung ano, ayun, matulog na doon.
Ate kong pangalawa. Tapos ito ang nakakatuwa, oh.
Tinan mo, tinan mo. Laruin mo. Kakalbitin ka niyan.
Bulaga! Andyan ang pusa. Huy. Bakit andyan kasi baba ng ref?
Ka kalbitin mo, kalbitin mo. Kakalbitin ka rin yan. Yan na. Okay, paglaro yan eh.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan? Hala na. Huy. <laughs>
Napakabait yan. Inahagis-hagis nga lang yan ni Chester.
Ayan, oh.
Yan nag-ano.
Nasa ibabaw ng ref.
Yung aking mga manok naghahanap ng makain. Aking manok.
Yan. Tindahan ng ate ko. May customer. You okay? <laughs>